So ngayon guys, dahil sinasaraduan yung swimming pool, so binigay sa akin yung susi para buksan ko. So huwag kayo maingay guys. Huwag kayo maingay guys kasi ano, sa akin lang binigay yung susi. Agi, napakalalim pala. Sayang. Napakalalim pala kaya kailangan talaga i-close dahil maraming bata. Pero dito banda guys, dito banda, dito banda medyo hindi malalim. Pero pagdating doon guys, tingnan mo may hagdanan. Ayan na, pabang pababa yan. Ay, oh, may mga bata nakasilip. Ayan, oh, nakasilip. Hindi yan bubuksan kasi sobrang lalim. Buti na lang nailak ko. Ayan. Malalim talaga, oh. Ayan, oh, malalim talaga. Kaya sabi ng nagbantay nito, hindi daw nila obligasyon. Hindi nila obligasyon kung baga halimbawa may maaksidente dito ba? Kasi malalim guys. Ayan o. So ito na si ako. Init. Ayan guys, oh. Ako lang mag-isa dito. Sinasarado ko yung swimming pool kasi nga bawal nga may mga bata pumapasok dahil nga malalim siya guys. Init. So guys, nakita ko na yung... Nasaan yung kasama mo?
Ay, ito, si Kate. Ito yung aking uh, kasama sa bike. Kate, this is my uh, workmate.
Ah, your, your, your opinion.
Workmate.
<laughs>
Yeah. Madi- maitim na nga ako, lalo na ako na.
Hi guys!
Welcome to my vlog.
Kain! Ito yung aking mga kaibigan.
Napakaganda nagbibideo.
Kain guys.
Makikita niyo daw nilang bibideo para dito sa Mama Mary.
Eat. Yan. Ito pa yung aming tada!
Ano tira?
Sarap nito. May amoy kilikili talaga eh.
Ito yung aking mga kasama guys. Ha?
Baka ako. Pero inamoy mo ako eh. Kain na.
Hi guys. Nakatulog ako. Nakatulog ako guys. Ginising na lang ako ng aking amo. Dahil kakain na daw. Ayaw ko nga sanang kumain. Kasi di ba kambing ang ulam. Pero sabi ng amo ay buffet. O, dyan. So kain tayo guys. Kuha tayo ng pagkain.
Ate, pagpuntahin ka daw ng ano, amo mo.
Yan. Tinawagan nga ako ng amo ko eh.
Tinawagan ka
Oh, tinawagan ako, sabi, punta daw ako dito dahil buffet ang pagkain. So ito yung pagkain guys. Ito yung pagkain guys, karneng kambing. Mm. Ito yung barbecue. Ito yung lasagna. Ito yung chicken butter. May sambusa. Pizza. Yung ko anong tawag nito. Tadan. Hindi ko alam tawag niya. Ito yung sweet. Chuchute. So guys, kumakain na kami guys. Ito yung pagkain ko. Ito yung pagkain ko din.
Akaniambia mweke kwenye sahani usiku.
Ayan. Pagkain ko yan. Ito. Dalawa kami kumain. Tatlo pala.
Ehe, kwa hiyo hapa leo mkao wa kula.
Ay.
Eh,
Mm.
watuchukuage tu kwa sababu
Makain na kami guys. Kain tayo.
alafu waje waturushie na sisi maana Keti akasema kwa hiyo mimi na- napakuaje
Kain na tayo guys.
Hapa
Tada.
masimu yote haya?
save hapo then
Hebu chukueni simu zetu.
Okay. Ayan.
napaja kuipata na jisave yenyewe.
Ah, na Yusra alipataje kijiko?
Kinza.
Wewe una mama?
Kinuha mo?
Si
Atay?
Yes, save save.
tulianza kusemezana na Keti,
Atay yan?
Hii ni video, hata haina haja ya kunini click
Unamwona huyo? Huyu hapa ndo kachukulia. Huyu hapa.
Gusto mo pala atay?
hapo.
sikaanza kusema Yusra kaondoka bila
Kinuha mo atay lahat doon?
Umeelewa?
kijiko.
Ah, huyu hapa sasa
Kwa hiyo una click unaendelea
Kukuha ko yung ulo eh.
kachukua vingi.
Nishike niweke moja, yaani sipo.
Nikamwambia vya nini?
Binibigay ko kay Kate yung
Ndo akanipa.
Nasikia eh.
may head doon, may head.
Kain tayo guys.
Kwa hiyo
Ito kami nag Nagsalo-salo kaming lahat ng mga chimaymay.
Kumbe wenzangu na maji ya kunywa.
Ano yan?
Ito lang nakuha ko. Sabi ng amo ko, ayun lang kinuha mo. Sabi ko, oo, hindi masarap eh. Ito.
Subhanallah. Kwa hiyo hujachukua maji ya kunywa pale ama?
Hindi masarap.
Sio na, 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 nakuja kukuta hapa kuna maji ya kunywa.
Hindi masarap ang pagkain.
Mm. Hindi gaano clear dahil ano, sa labas tayo.
Angalia hapo ndani ama?
Sio kwamba kachukua mawili mawili.
Ha?
Hata mai ile mai.
Hindi.
Mai.
No, huwag doon.
Ah, kumbe
Haya, shika ya pale.
Ano?
Hapo nikupo.
That's it.
Tara, mm, tararara,
Mm.
<clears throat>
mm, tara, tararara, mm.
Walo, walo may kabuok diri guys. Tulo ra ang Pilipino. So,
Medyo nakatungo siya. Dapat medyo itaas-taas mo nakatungo.
Happy Valentine to you all. Eh?
Mm.
In a, in advance, on behalf of your boyfriends,
Ay, may Valentine's din sila ate.
Yan.
Ah, katalaga.
we got you. <laughs>
Kasi Valentine's Day.
Eh, um, si ano naman.
Happy Valentine's guys. Kami na lang nagbabalintong dere.
<laughs>
Ah, tayari.
Talaga yung pinakagusto ko eh.
Your storage.
Ano yan?
Ba, niloko ko ng amo ko. Aba, ang dami mo kinuha.
Utaka kuna nili imeandika hivyo.
Sabi sa akin ng amo ko.
Sabi? No?
Sabi ng amo ko, aba, aba.
Ano sabi?
Ikaw ang amo kong lalaki.
Sino? Babae, lalaki?
Mm-hmm.
Lalaki ba eh?
Ala.
Gusto mo palang atay. Ako kumakain din ako ng atay eh.
Bebe, kapi simu yangu mama.
mm.
Pero gusto ko may sauce.
Simu yako imejaa
Ayan, ang sauce.
Ay, ay, ay.
Imejisave.
Manok yan.
pia.
Alam ko. Yung
Dito ako nakarami ng uh, views sa pagkain ko
Nilivyoshika hiyo nini yote ati hakuna
Hmm?
ng ano pa.
hakuna nafasi. Haiko haijajisave.
hmm, nag-video ka na?
Wala pa.
Imejisave.
Ngo
Ang kailan?
Hmm, nakaraan.
Nitakuonesha ngoja nifute hizi hapa.
Ngayon.
Sabi mo na dahan-dahan.
Ah.
Ay, gutom talaga ako dun.
Minsan lang ang makawak ng suso.
Hmm?
Trabaho.
Ha?
Happy Valentine Day.
Alam mo bakit konti lang kinuha ko? Nakita mo ko kasi daming bitbit mo eh.
Jamani ye, sisi tumekuja kuchukua
Kaya Ito na.
Uloko.
huku, tunakuja kuchukua kula.
Ay, yaki! Wala ka pa naman dalang damit.
Kama hujaini ngoja ni
Wala kang dalang damit?
Ikaw meron.
ni save kwa kule.
Meron.
Pwede naman hugasan niya.
Ay, ano na na. Gawin mo na ng paraan kasi magdikit-dikit yan.
Diyan mo na.
Ang parang batang kumain.
Mungu wangu.
Ayun oh.
Yaani inatoka hapo hapo una
Happy
Ayaw, ikaw.
una una inaniliu.
Valentine Day.
Fish you.
Yaani ukishamaliza una unaisave unaisave kule tena.
Simu yangu kumbe haichukui
Oo.
ovyo kabisa,
Hmm. Sarap to.
ovyo.
Palakas to ng katawan.
Sijui nani anichukue.
May amoy yung ano.
Ano yan na naman?
Mambo ya ajabu.
Eh,
Sasa ndo nini amemwacha bosi Lali nyumbani?
Ano ito eh?
Iba sa mga lalaki, iba sa mga babae. Gusto mo? Hmm, kasi naman ako.
Kate. On? Liver?
Mm.
Chocolate?
Mm. Shukran.
kwa hiyo
I know it's favorite.
Ikaw dahil.
humo
<laughs>
Atay.
mmechukua video ya jumla ama hamna?
Ipo zipo.
Oo, kumakain naman ako ng atay.
Tunakula.
Pakasarap niyan.
Mbona
Palakas ng katawan
Pero gusto ko yung may, may sauce na maanghang.
hamkuniandaa jamani?
Yung dinadalawa namin, yung gusto ko, asan ba yun?
Ndio nakuandaa.
Ano ba yung pangalan na?
Subiria kidogo.
Isitoshe nilikuwa nimefanya hivi.
Denggo? Nandoon.
Na, I want to come. Can I? When I finish, I'm coming.
Alaga mo?
You, you bring clothes?
Hmm?
Yep, ay. Look at No.
May dala ka? Damit?
Hmm, maligo ako ba ako?
Ligo ka?
Binayaran tata yan eh.
Kwa hiyo nakaa mkao wa kula.
Ano sabi mo?
Bado subiria.
Binayaran nila yan eh. Ay, sulitin mo na ano.
Hmm. Pinili nila yan. Binayaran.
Kaya nga, kaya sulitin na. Kaya kasabay ng kumain, mapaparami kayo ng kain. Kasi masarap talaga akong kumain.
Ang sabi ng amo mo, ang dami na bitbit mo.
Mimi sijui mbona sina nini nini um,
Hmm. Oh, niloloko niya ako nito.
Special?
Um,
Ah, ah,
yaani sina sina nini mingi, options mingi kwenye
Special daw.
no.
simu yangu.
<laughs> Dino-joke ako nun eh.
Hauna option nyingi, uja nanili uja uja nini ama
Baka tinutotoo.
Hindi, hindi. Niloloko talaga ako.
uja download.
Aise, mimi naenda kudumbukia kwenye maji.
Di ba nag-ano sila sa Lala?
Siyan sinama.
Ay, hindi. Hindi mo nagkasama yung mga yon. Gusto nila sila laang.
Aya beta.
Ayaw ng, oo, ayaw nila
Iniwan kayo sa bahay.
ndo uniambie sasa kwamba na, na,
may.
Ay, masarap ang kanin.
na, na, nakula ama.
Hindi maganda doon. Ay, naku, malamok.
Alin naman lamok?
Salala.
Oo, tsaka malagkit yung ating balat.
Mm.
Leo ni lunch special kwa
Kaya ayaw ni nanay doon. Nagkapunta na kami doon.
Kung magsasalala ako sa Pilipinas na lang, ibang ligo sa dagat.
ah, na tena na nguo kabisa, yani happy Valentine's Day.
Punta ng Bohol.
Pahangit doon.
Happy Valentine to you.
Aray ko, bumara yung kinain ko.
Oh.
<laughs> Napatingin sa ako.
Hey.
Pumunta akong Bohol kaya sa
Punta
Hey, hey.
Hulo-Sulo.
daw siya ng Bohol, guys.
Mm, sarap talaga.
Yaani wewe.
Madami mabusek doon.
Yusra.
Maski na, napakaganda doon.
So guys, ayan. Hapon na ngayon guys, six o'clock. Hindi naman good. Ayan. Ito yung mga tanim-tanim guys, maraming papaya. Pa- papaya ito, papaya ito lahat guys. Ayan. Ito yung lugar namin na pinupuntahan dito. So, yung aking mga kasama guys, nakaupo dahil pagod na daw sila. Sabi may kambing daw dito eh. Hindi naman. Yung ito guys, pagkain ito ng mga, ay, inaanin na niyan kanina. Pagkain ito ng mga kambing. Tinatanim at inaani. Buti pa yung kambing eh. Ginawaan pa sila ng pagkain. So, ayan. Ito yung dalawa oh. Pagod na daw sila. So, bahala na sila sa buhay nilang mag-uusap.
Ano kay tatay, mandagdagan mo lang kay.
Hello, how are you? What's your name? What are you doing here?
Salamat din tayo sa amo natin at uh, wala
Hala, hindi.
Walang kwarta.
tayong trabaho, ano?
Hindi naman, wala daw siya trabaho.
Hindi tayo, hindi tayo pinagluluto, wala tayong gawa, lahat bili sa labas, ano?
Mm.
Tsaka sinama tayo.
Saan?
Dito sa farm na hinirent nila, maraming papaya.
Hmm, hindi mo naman kinain yung papaya.
Marami daw matatambaw.
Sinabi mo pang pag, papaya mo yan. Papaya ko yan. Binili ko.
Natusok, natusok pa
As,
Ay, may, yan ang Tagaligid oh.
ako sa paa.
natusok yung paa niya, guys.
Yan na, yung tagabantay. Oh.
Nakarma tuloy siya kasi sabi niya yung hasinda daw dito akin.
Kaya bawal nga dito maglakad-lakad.
Sana all akin. Akin ka na lang.
Tagabantay, original na tagabantay.
Oh, may, may isa dito.
Nagpunta ka doon, mahata ka doon.
Naglalakad. Kaluoy.
Hmm, tinatawag na kanilang ano, boy.
Ito.
Yung kanilang
Dito sila nagtatrabaho, guys. Nagbabantay ng mga hasyenda. Ito, guys, kung maka makain ito ah. Ito oh, makain. Yan. So guys, atcha. Dito yun guys yung mga pagkain ng mga damo. Ayan, nag-aani na sila guys. Oh. Ayan. So dito guys, ito yung mga, ito yung lemon daw to guys, lemon. Pero hindi ko alam kung lemon ba talaga. Salamat pala sa aking camera woman. <laughs> Ayan guys, oh, yung mga dates daw yan, maliliit pa. Pero mabunga na yan guys. Masarap yan kainin kapag, kapag ano na.
Kailan? Kailan magbunga? Ngayon darating na tag-init.
Oh, taginit. Ngayon malamig pa, wala pa.
Oo nga. Oo, wala pa.
Tapos na. So ayan na guys, so ito yung lugar dito guys. Mamaya itutur ko kayo doon. Pag, kasi meron na akong live kanina sa uma, sa oh, tanghali. So ngayon panggabi na naman, no? Bye. Hi guys.
Ganda ng ilaw, eh.
Ayan, maganda na siya, maganda na siya guys kasi gabi na ngayon. Okay, night vlog.
Baka malamig, ano?
Char.
Biglang lamig, ano?
May night vlog, may day vlog.
Wala man lamig. Wala man lamig ako.
Ito guys, so. So ganito guys, pagpasok dito sa farm.
Nagdala pa naman ako ng ano,
Yan.
ng jacket. Lamig ako, oh.
Ganito pag ganito, eh, dito yung entrance.
Yung lamig number five.
Anong lamig ng buhok?
Maingay yung aking kasama guys, oh. Ayan. So ayan guys, yung nasa taas. Tutur ko kayo dito kasi sabi ko sa inyo maganda dito pag gabi talaga. Dahil may mga late. Maingay kasi ano, mabalas kasi yung inaapakan.
Ayan guys, nagdadasal yan. Oras kasi ng dasal eh. Kaya maingay na ngayon guys, may mga bata na kasi. Hindi, di tulad kaninang araw pa is tahimik lang. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, kami ang pinakaunang dumating dito. Kaya yun. So, ikot-ikot na tayo guys. Balik na tayo sa uno. So, ayan guys. Maganda na dito sa gabi kasi ma, mar, meron ng light. So, dyan kami kanina guys. Dyan kami natulog, pahiga-higa, kahit kinagas kami ng mga amigas, langgam, atsa.